Sa mga balitang pang-consumer at kalakalan, binawasan na rin po ang water pressure sa Metro Manila, Rizal at sa Cavite. Ayon po sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS, maranasan daw ho ang mahinang supply o daloy po ng tubig tuwing alas 10 ng gabi hanggang alas 4 po ng umaga. Ito isang paraan daw para makatipid sa tubig. Sa ngayon kasi patuloy po na bumababa ang level ng tubig sa Angat Dam mula po sa 198.80 meters kahapon, naging 198.40 meters na lang ito ngayong araw. Bagamat malayo pa yan sa 180 meters na normal operating level ng Angat Dam. Sa kabila niyan, siniguro naman ng MWSS na walang mawawalan po ng tubig. Sigurado ha, pati ang Task Force El Nino, iginiit na malabong nga magkaroon ng water crisis sa Metro Manila sa ngayon.
Samantala, ipinatigil muna ng Agriculture Department ang pag-angkat para sa galunggong, bonito at mackerel. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., para sa canning at institutional buyers lamang kasi dapat ang inaangkat ng mga isda. Pero may mga ulat na nakararating ang mga ito sa wet market. Kaya naman simula April 1, papayagan na lang ang pag-angkat ng mackerel na gagawing delata. Dapat din daw may label ang mga isda na inaangkat ng o isda na inangkat ang mga ito para sa canning at hindi para sa wet markets.
Ipinag-utos po naman ni Pangulong Marcos Jr. ang pagbuo ng komite na hahawak sa right-of-way issues ng mga railway project. Pangungunahan ito ng Transportation Department habang bahagi po naman ng Secretariat ang PNR. Layo ng komite na padaliin at paikliin ang proseso ng land acquisition para mapabilis ang pagpapatupad ng mga proyekto. Inaatasan din po ng Pangulo ang komite na magsumite ng biannual report tungkol sa progreso ng right-of-way acquisition. Sa ngayon po may ilang railway projects po sa ang pamahalaang Marcos Jr. Yan po ang Metro Manila Subway Project, North-South Commuter Railway System at ang Mindanao Railway Project at ang South Long Haul Project.
Umaasa naman ang Energy Department na madadagdagan ng 300 megawatts ang supply ng kuryente ngayong tag-init. Manggagaling po yan sa iba't ibang pasilidad na inaasahang magiging operational sa mga susunod na buwan. Kasama na dyan ang isang coal-fired project at isang pasilidad o ilang pasilidad na gumagamit ng solar energy at hydropower. Bagamat unang nagbabala ang DOE na posibleng magka-yellow alert ngayong buwan at sa Mayo, hindi naman daw nakikitang magkakaroon ng tuluyang shortage.
Wala pang naitatalang kaso ng foot and mouth disease sa mga hayop sa Pilipinas. Yan po ang tiniyak naman ng Agriculture Department sa gitna ng pagkalat ng sakit sa India, Vietnam, Thailand at Indonesia. Ayon po sa DA, bantay sarado ngayon ang kagawaran sa posibleng pagpasok ng naturang sakit sa bansa. Katunayan nga po may inaasahan na raw po ang ahensya na darating na mga bakuna para dito sa buwan pa ng Hunyo.
Dagdag yan sa kalahating milyong doses na stock ngayon ng bansa. Ang foot and mouth disease ay isang viral infection na nagdudulot ng pamamaga ng bibig at rashes sa kamay at paa.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.